Pinakamalakas na lindol na naitala sa loob ng 25 taon. Yan ang bansag ng Taiwan sa tumamang magnitude 7.2 na lindol doon kahapon. 9 na ang iniwan nitong patay at higit 1,000 ang sugatan kung saan nakumpirmang kabilang ang ilang Pilipino. Magbabalita si Mon Gualvez.
Napabalikwas sa paggising ang ilang residente sa Taiwan nang yumanig ang magnitude 7.2 na lindol sa Hualien. Pati mga alagang hayop na aligaga, bagsakan ng mga gamit sa loob ng bahay. Nag-iwan pa ito ng mga bitak sa pader. Sa highway, hindi na rin makagalaw ang mga sasakyan. Mismong lindol kasi ang nagpaalog sa kanila sa daan. Sa Haibin Road, kita pa ang pagguho ng isang parte ng bundok. Napakaripas ng takbo ang mga kumakain sa kainan sabay ng pagsayaw ng mga gamit sa paligid. Ang 10 palapag na gusaling ito bumigay at tumabingi. Walang tigil ngayon ang mga rescuers sa paghahanap sa mga residenteng natabunan ng mga gumuhong gusali. Sa Taichung City, sinagip ng mga rescuer ang isang lalaking sugatan matapos mabagsakan ng mga bato ang minamaneho niyang truck. Marami sa mga residente roon ang piniling manatili sa mga tent na nagsisilbing temporary shelter dahil sa patuloy na mga aftershock. Sa kabuuan, 9 ang nasawi sa lindol habang mahigit 1,000 katao ang sugatan. 50 naman ang nawawala pa. Sa higit 159,000 na Pilipino na naninirahan ngayon sa Taiwan, dalawang Pinoy daw ang nasugatan ayon sa Manila Economic and Cultural Office.
Minor injuries lang sila. Maliban doon sa dalawa, wala pang nare-report na naging casualty.
Nakaalerto rin sa ating mga kababayan sa Taiwan ang Department of Migrant Workers. Ako, si Mon Gualvez para sa One PH.